Nainggit ako dun sa napanood kong kumakain ng kinilaw. Kaya lang, hindi naman ako nakain nito kasi nga mahina ang sikmura ko sa mga hilaw na pagkain. Dahil madiskarte tayo, gagawa natin ng paraan yan. Meron ako ditong 500 grams na pork belly. Pakuluan lang natin ito. Samahan natin ito ng sibuyas at bawang. Lagyan mo na rin ng buong paminta at asin. Tsaka mo ibuhos yung 4 na baso ng tubig. Since manipis lang naman yung pagkakahiwa dito sa karne, pinakuluan ko lamang ito ng mga 20 minutes. Pagkatapos ay hinango ko na ito at pina-air dry ng 2 oras. Mahirap kasing magprito ng karne ng baboy kapag hindi mo ito pinatuyo. Magtatalsikan ang mantika. Habang inaantay nating madry yung ating karne ng baboy, i-ready na natin yung iba pang ingredients na ating kakailanganin. Masarap ang recipe ito kapag nilagyan mo ng pipino, kaya naman naghiwa na ako nito. Naghiwa na rin ako ng kamatis. Sasamahan ko rin ito ng green chili. Mas masarap kapag may kick ng anghang. Mas bet ko itong red na sibuyas na ilagay. Lalagyan ko din ito ng konting luya. Dahil pwede nang iprito yung karne ng baboy na ating pinatuyo kanina, nagsalang na ako ng kawali at nung mainit na ito, naglagay na ako ng mantika. Nung mainit na ang mantika, tsaka ko naman inilagay itong karne ng baboy. Prinito ko lang ito hanggang sa maging golden brown ang kulay. Katulad ng nakikita nyo sa video. So far, hindi naman masyadong nagtalsikan ang mantika habang nagpiprito ako. At nung nakontento na ako sa pagkakaprito ng karne, hinango ko na ito. O diba, napakalutong ng pagkakaprito. Kahit mainit pa ito, hiniwa ko na. Pagkatapos kong hiwain lahat yung karne ng baboy, inilipat ko nito sa malinis na lalagyan. Pagkatapos ay sunod ko nang inilagay itong ating hiniwang sibuyas, luya, siling green, kamatis, at pipino. Para naman sa ating pampalasa, naglagay ako ng asin at paminta. Sinamahan ko na rin ito ng suka. Para mas maging masarap, naglagay ako ng liquid seasoning. Tansya-tansya lang ang sukat ng mga inilagay kong pampalasa. Pagkatapos ay hinalo ko na ito. Naku, hindi na ako makapaghintay na kumain. Habang hinahalo ko nga ito, panay na ang lunok ko. O tara, kain na tayo. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits ulit tayo next time. Please don't forget to follow my page for more recipes. Bye!